Ilang oras matapos pumanaw ni April Boy Regino nitong linggo November 29 ay nagbahagi ang kanyang asawang si Madeline Regino ng ilang video at larawan sa pagdadalamhati ng buo nilang pamilya, sa pagpanaw ng ama ng sambahayan. Una, ipinakita ni Madeline ang kanilang pagtangis ng anak na si JC Regino sa ospital habang nagpapaalam at kinakausap ang wala ng buhay na si April Boy.
Mahal! Mahal, gising! Gising ka, mahal! Mahal! Mahal,
Sumunod naman dito ay ibinahagi ni Madeline ang ilang larawan kung saan makikita na nakahimlay na ang singer para bigyan ng huling respeto ng mga kaanak at ng mga nagmamahal sa kanya. Ayon kay Madeline, ay kung sino man ang gustong pumunta sa lamay ng asawa ay buong puso nilang tatanggapin, subalit kinakailangan pa rin sundin ang health protocol gaya ng pagsusuot ng face mask. Nakalagak ang mga labi ni April Boy sa Idol Star 160 MH Del Pilar Street, Kalumpang, Marikina City. Samantala, nito lang nakaraang April 9, 2020 ay masayang ipinagdiwang pa ni April Boy Regino ang kanyang 59th birthday. Ito ay ayon mismo sa post ni Madeline, taliwas sa lumabas na ulat na 51 lamang ang singer. Naidokumento naman ng pamilya Regino ang masayang pagdiriwang ngayon taon ng birthday ni April Boy, at wala nga nag-aakala na ito na pala ang huli niyang kaarawan.
Okay, mahal. Ano?
Happy birthday to me. Happy birthday! Happy birthday!
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hindi pa niya ay happy birthday. Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday! Ate, ate. Saan ako? Saan ako?
Happy birthday!
Tayo muna, ma. Tayo. Happy birthday to you. Jeng, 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 jeng.
Happy, happy,
happy birthday.
Sa'yo ang
inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy. Wala sa tono.
Sana'y malasing mo kami.
Yeah!
Happy birthday!
Ayan na, si Aisen.
Ate, ate. Ano lang hihipan?
Happy birthday.
Blow! Blow, you blow!
Okay, blow, blow the candle.
Happy birthday! I say happy birthday!
Happy birthday
to you.
Hey!
Sindihan mo daw.
Okay.
Kinain mo muna.
One more, one more, one more.
Sabihin mo na, happy birthday, Lolo. Ano na blow, ha? Okay. Louder, louder.
Louder. Happy birthday, Lolo.
You say happy birthday, Lolo Idol.
Lolo Idol. Ayan. Ulit, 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 ulit.
Laway!
Ay! Laway ka
Happy birthday, Lolo Idol.
1, 2, 3.
Happy birthday to you.
Handa ba?
Happy, happy
Handa ba tayo?
Opo.
Sa'yo.
Marami po.
Again daw, again, si
Again, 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 again.
Happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin. Sa'yo ang
Inuuna mo, man.
Oo.
Happy, happy birthday.
Ay, sa mga masunog mo.
Sana'y malasing mo kami.
Alright!
Yeah!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday to you!
Happy birthday!
Okay.
Ikaw, dito mo kayo.
Ito,
Opo, opo.
Hihipan ko rin, ha? Happy birthday!
Oo, hipan niya.
To you.
Thank you, thank you, thank you, thank you. I'm very happy because I'm happy.
Happy birthday!
Happy birthday, man.
Because my family is completely accessories.
Happy birthday, Balae.
With a bonus of icing!
Yeah! Nawala na.
Bonus pa siya.
May bonus pa.
Happy birthday!
Ay, ibig sabihin, complete ang pamilya at may bonus pa ako si Aisel.
Yes, happy birthday, Dad!
Thank you, thank you, thank you.
Blow the Dad.
I'm 59 years old and I'm young and strong <laughs>
And rich.
and cute.
Thank you.
<laughs>
And rich.
I'm very rich. Parang gatas lang ha. Rich and poor. Okay.
Blow nyo na, Dad.
At lahat diba?
Ano wish mo?
Okay. Ang wish ko, sana gumaling lahat yung may sakit na COVID-19.
Yay!
At sa April, katapusan ng April ay wala na ang COVID na sakit.
Yay!
Thank you. Sana loobin ng Diyos. Maraming salamat.
Amen.
Yay! Amen!
Amen!
Birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday!
Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mama.
Ay, hindi ko napasalamatan yung ano, naghanda.
Oh.
Yung mahal, yung mga anak ko, Ira, sa yung mga biyenan ko.
Mm.
Ah, biyenan ko.
Bala.
Yung mga balay ko.
Thank you.
Oo. Tama ba yan?
Yay! Tama.
Kasi yung pala salamatan ko ba? Huwag na. Ulitin ko.
Ulit.
Ulit, ulit.
Ulitin ko. Nagpapasalamat ako sa lahat ng mga naghahanda rito na nabigla ako at meron palang handa. At nagpapasalamat ako sa mahal kong asawa, si Madeline,
Yay!
Ako yun. Ako.
na hanggang ngayon nagtsatsaga sa akin.
Yay!
At sa mga mahal kong anak, na si JC at Charmaine.
Come here. Yay!
At sa asawa ni JC na si Ira.
Yeah! Yeah!
At sa apo ko, si Aisel.
Yeah! Aisen!
At si Kylie, ano ba isa?
Aisen! Tyler!
Tyler. At nagpapasalamat ako sa mababait kong balae.
Yeah! Yeah!
Yay!
Si Balae, Daddy at Mami, hindi ko <laughs> matanda pangalan. Rowena and Manding. Yan, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po.
Yeah!
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Hey, hey, hey!
Happy birthday.
Kaya pala may gitara, ha?
Hindi.
Kaya pala may gitara, ha?